Yun mga kabiker, merong nainggit, magpapa-install ulit ng mini driving light, no? Si ka-brother ko, si Brother Lito. Kabiker tres member yan, no? Doon sa isang channel natin. Para hindi kayo magastusan sa M D L, no? Kasi yung iba nagagastusan sa M D L, kailangan pa ng relay, kailangan pa magpa-install. Eto, plug and play lang to, pero meron tong wirings, no? Ituturo ko sa inyo. Saan natin ikakabit? Sa one five five. Kasi napanood niya yung one five five, kaya ikakabit namin dito. Pero ang ikakabit namin mga kabiker, yung bulb lang siya na parang stock, pero M D L type siya. Yun yung i-install natin ngayon, no? Yan yung motor niya mga kabiker, no? T M X one five five. Diyan natin ikakabit kasi sa mga naunang mini driving light ko, hindi ko pinakita yung wirings. Dito, mas makikita nyo dito kung saan ko ikakabit. Plug and play lang siya doon, no? Basta't parehas nung sakit ng headlight nyo, pwede yon. So, ang ikakabit natin dyan, T nineteen. So, pamilyar na kayo ng T nineteen na bulb, no? So, pakita ko sa inyo. So, ito yung T nineteen, no? Ayan. So, ikakabit natin dito sa headlight niya para mas malakas. So, nandito na tayo sa harap ng headlight, no? Siyempre, tatanggalin natin to para makita natin yung pagkakabitan natin. Ah, uh, etong T M X one five five mga kabiker, no? Stator drive siya, no? Hindi siya battery operated. Ngayon, ang gagawin natin mga kabiker, kasi pag kinabit natin yung T nineteen na bulb sa stator drive, kukurap-kurap lang siya. Kasi nga, stator drive yung headlight nito eh, diba? So, ang gagawin natin, kailangan i-battery operated natin, no? Yan. No? So, ito yung bumbilya niya mga kabiker, no? Siyempre, tatanggalin na natin yan. Same lang sila, no? Didiinan mo ganyan, tapos ikot mo. Itong sakit niya, hindi nyo lang. Iba yung pagkakabit nito, pinasok ah. Baliktad. Ayan, natanggal na natin, ano. Ayan, oh, tignan nyo kung may nadali dito sa may gilid niya. Ayan, oh, kasi mali yung pasok niya. Dapat may paglalagyan yan yung kutil na yan. Meron paglalagyan yan, ito. May pwesto yan. So, yung T nineteen natin na ikakabit natin, same sila. Tignan nyo. Akin na yun, bro. So, ayun, oh. Same, no? Pag kinabit ko dito, kasyang-kasya siya.
Ayan o. Okay? So, hindi muna tayo dyan. Hanapin muna natin yung pagkakabitan. Ngayon, tuturuan ko kayo. Saan ba natin kakabit? Hanapin natin dito yung sa may switch natin sa ito, sa headlight natin. Di ba mayroon niyang low at saka high beam, low beam at saka high beam. So, hanapin natin yung supply dyan. Ang supply dyan mga kabiker, nandito. No? So, i-pwesto natin yung camera. So, ayan, no? So, etong wire dito, no? Hanapin nyo lang, hilahilain yung ganyan. At makikita nyo dito, merong, yung cellphone mo bro. Pa-check mo nga dito. Ilawan mo. Ayan. So, pa, eto, ayan o. Hinihila ko. Ayan o. Ito, hihilain nyo. Kung saan yung nahila nyo, siya yung supply. Ito, ilalim. Ito. Ayan o. Ito, nahihila ko. Ayan. So, ito yon. Ito. Okay? So, ito yung yellow. Itong yellow, papunta dito, di ba? Tatanggalin nyo yan. Ayan. So, etong yellow, ito yon. Nahihila ko. Tama. Okay? Dito tayo magkakabit ng supply. Siyempre, gagamit tayo ng wire. Nakahanda na tayo para mabilis tayo. Dito. Dito natin ikakabit yan. Pansamantala, ikabit muna natin. No? Ayan. Tapos, ikakabit natin ito saan? Sa, para maging battery operated sa accessory wire. Hanapin natin yung susian natin. Yung susian natin na merong red, black, red. Tutok mo bro, tutok.
Hanapin natin yan ha.
Oh, so, ito yung accessories wire. Dito natin ikakabit sa black. Okay? So, sampulan natin muna. Isiksik natin dito. O kaya, isabay natin dito sa isang. Ayan. Sabay natin dito ha. So, ayan. Tapos, suksok natin dito. Para magkaroon siya ng supply. Okay. So, ayan. Nakabit na natin. Ngayon, yung T nineteen, Kahit na isusi natin ngayon, yan, nakasusi na yan, pero nakapatay pa yan. Sindi mo bro. Ay. Oh. Hoy, sige, sige. Okay lang, okay lang. Yan. Nasipa ni bro. Pagbabayaran ko ng mahal yan. Nakasindi na yan.
Ah.
Oh, yan mo. Ilaw mo. Okay, di ba? So, umilaw na agad. Saan na ba? Ba't na? <laughs> Pag yung inilaw ko, kumikislap buong, buong video. Ayan o. Bro. Ilaw. Patay mo na. Okay. Ganun lang kasimple. Ngayon, kakabit na natin. Diba? Ay, pinapahirapan nyo pa sarili nyo eh.
May dulo pala yan.
<laughs>
Akala ko mayroon din sa loob gagawa pa ng...
Wala, wala na. Wala nang ganun. Oo naman. Ilawan mo nga bro, hindi ko makita. May kutil yan. Ayan. Uhulog natin yan. Pak. Oh. Tapos, palit tayo. Doon ka sa kabila.
A few inches later.
Wait lang ha.
A few inches later.
So ayan, sampulan natin dito. Tignan nyo doon. Sindi natin. Low. High. Low. High. Ulitin natin. Low. High. Okay. So patay natin. Okay. Tapos na, na ka-bro, ka-brother Lito natin, at ganun lang kasimple mga kabiker. Pinakita ko sa inyo kung saan ko kinabit. I hope na nagustuhan nyo yung video. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Shout out bro. Sinong sa shout?
Salamat bro, Chris.
Yun. Sige.
Pinalakas mo ang ilaw ko.
Yeah. <laughs> Thank you for watching. God bless.